Ayan, isang mapagpalang umaga mga kamarites. Gagawa tayo ng homemade skinless. Meron tayo ditong giniling na fork. Then ito yung bawang natin. Lalagyan natin ng konting sugar, cornstarch, asukal, asin, paminta, then toyo. At saka meron tayo ditong pangpakulay na, anong tawag dito? Aswete. Ayan, samahan niyo ako guys. Paghahalo-haluin lang natin yan siya. Hindi nyo makita, di ba? So, anong gagawin natin para makita nyo guys? Wait. Lalagyan natin siya ng konting salt. Yan. Then, lalagyan natin siya ng paminta. Then, konting toyo. Um, baba ko muna guys. Lagyan natin siya ng konting cornstarch. Then, sugar. Iyan, tansya-tansya, tansya-tansya na lang mga kamarites. Yan. Yan, okay na siya. Then, ilalagay natin yung ating garlic. Yan, maraming garlic. Okay na yan mga kamarites. Itong excess na garlic natin, ilalagay natin sa carbonara later. Yan. Then, halu-haluin lang natin siya. Sama-sama na yan siya dyan. Then, ipipreserve lang natin to ng ilang oras. Mamaya natin siya gagawin.
Parang nakulangan pa ako sa paminta. Then, lalagyan na natin siya ng konting pampakulay. Yan, okay na yun. Homemade skinless. Parang nakonti ang pa ako sa sugar. Dagdagan pa natin siya ng konti. Kamay-kamay na natin. Siyempre, ang skinless, mga kamarites, alam naman natin matamis. Diba? Shhh! May natutulog! Ayan, parang nakulangan pa rin ako sa cornstarch. Lagyan pa rin natin siya ng cornstarch. Kamayin na lang natin. Yan. Okay na yan. Kamay-kamay lang, guys. Malinis naman ang aking kamay. Ayan ang forma ng ating skinless. Wala siyang kulay. <coughs> Kulay normal lang siya. Yan. <coughs> Excuse me. At ayan na ang ating finished product.
Lalagay lang natin siya sa chiller. Babalot lang natin ng plastic. Set aside lang muna natin siya mga kamarites ng mga ilang oras. Ayan ang ating finished product na skinless. Okay? Set aside muna natin siya. Takpan natin, lagay natin sa chiller. See you later.